Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Marami sa atin na nag-iisip at nananalangin kung paano malutas ang suliranin ng hindi pagkakaroon ng pagkakaunawaan at kapayapaan sa pagitan ng mga hanay ng mga taong naglilingkod sa ating gobyerno gaya ng ating mga sundalo at kapulisan at sa mga rebelde naman na hanay ng mga taong naliligaw ng landas na tila ba bulag na hindi na maaninag ang liwanag ng katotohanan na kaya sila ay nag-alsa na may galit sa buhay at hindi nila alam ang halaga nito at kung paano ang magmahal. Sa Diyos, lahat ay magkakapatid, kahit sa Muslim o sa Kristyano o kahit sa ano pa mang relihiyon. Nakita ko si Orak isang araw sa kalye ng Maynila, isang batang Muslim na nagmamalimos at wala ng ama. Ang tatay niya ay si Abdul. Nang siya'y humingi ng pagkain, ang sabi ko, pupunta ako sa bahay at kukuha ng saging. Kaya sabay kaming tumawid ng kalsada, hawak ko ang kanyang kamay. At pabirong sinabi, hala, lagot ka. Umpisa na ng Ramadan, hindi ka pa rin nagsimba. Sabi niya, nagsimba po ako ate, puno nga ang moske. At naitanong ko sa kanya, Orak, sino ba si Allah? Ang sabi niya, siya si Jesus namin. Sabi ko naman, ah, ganun ba? E di mahal ko na rin pala si Allah. Ang konsepto ni Allah sa aking pananaw ay ang Diyos Ama. Kahit na sa Muslim, hindi anak ni Allah si Jesus. Ngunit sa aming mga Kristyano, si Jesus ay anak ng Ama. Sa pamamagitan niya, lahat tayo ay magkakapatid. Sana sa pag-unawa ni Orak, may matutunan ng mga nakakatanda na ang Diyos ay nagnanais ng kabutihan para sa isa't isa. Para sa mga Kristyano, nagkatawang tao si Jesus sa pamamagitan niya. Tayo ay may karapatan na maging mga anak din ng Diyos Ama. Mahal ng Ama sa langit ang mundo, kaya niya pinahintulutan na ang kanyang anak na si Jesus ay ipako, mamatay, at muling binuhay upang kabayaran sa kasalanan ng mga tao, upang ang lahat ay makaranas ng buhay na walang hanggan at ito ay ang makarating sa langit. Kahit na propeta lang ang tingin ng Muslim kay Jesus, di ba siya naman ay nabuhay ng kadahilanan ng pagbibigay kagalingan sa mga may sakit, magpaligaya sa mga naaapi, magpakain sa mga nagugutom, magpahalaga sa buhay dahil siya ay pagmamahal, gaya ng Ama sa langit. Kung ano ang ginawa natin sa kapwa ay halintulad na rin ng ating ginawa sa Diyos, sa ating Ama sa langit o sa lugar na Jannah na paniniwala ng Muslim.
Kung puno ka ng pagmamalabis, poot, kalungkutan o galit, isipin mo lang ang totoo. Ang pag-ibig ng Diyos ay higit pa sa saklaw ng pang-unawa ng mga tao dahil siya'y mapagpatawad kahit na gaano pa man kasama ang isang nilalang. Dahil ang hustisya ng Diyos sa kanyang nilikha ay hindi lang nasusukat sa mabuti nilang gawa, ngunit sa awa ng Diyos. Totoo na may impyerno para sa kapasu- kaparusahan, sa kaluluwa na hindi humingi ng kapatawaran at sa paggawa ng lahat ng klase ng kasamaan at nababalot sa kadiliman dahil sa kakulangan ng karunungan ng kanyang pagmamahal. Kapag may gera, tila ba parang sa lupa ay impyerno na. Naway maging malaya ang bawat isa sa bihag ng prinsipe ng kadiliman na si Satanas, na ang pakay lamang ay hilahin sa kasamaan ang tao patungo sa nagbabagang apoy na hindi napupukaw, kundi kamatayan hindi lamang sa katawan, kundi sa kaluluwa. Ngunit ang nais ng Ama sa pamamagitan ni Jesus ay ang lahat makarating sa paraiso, ang makamit ang buhay na walang hanggan. Si Allah man o si Diyos, ang, hi- ang iyong Jesus, o si Jesus man ang iyong Diyos, ang tunay na pamumuhay ay ang pagpapahalaga sa buhay, dahil biyaya ng Diyos para sa lahat na maging tao na kawangis niya, may katawan at kaluluwa. Lahat tayo ay tao, nagugutom, nag-iisip, nakakaramdam at hindi manhid, may puso, may isip at may pagnanais. Ngunit ibang-iba ang mga tao, may nagnanais ng kapangyarihan hindi upang maglingkod ngunit sa kasakiman dahil sa pangsariling interes, dahil nabulag sila sa kayamanan at naging sakim sa paghahangad at nagdala sa kanila sa gawaing masama gaya ng pagpapalaganap ng droga na sumisira sa isip, sa pamilya, sa pangarap at sa buhay. Akala nila magbibigay kasiyahan ito, ngunit ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa puso mo kapag natanggap mo ang pag-ibig ng Diyos. Ang kayamanan na higit pa na makakamit sa mundo ay ang pagmamahal sa sarili dahil ang buhay ay mahalaga, biyaya ng Diyos. Ang hininga ay ang kanyang espiritu, at ang pagpapahalaga sa kapwa ay dapat gaya ng pagmamahal sa sarili. Sabi ng Ama sa Langit, lahat tayo ay magmahalan. Kahit gaano ka pa man nagkasala, ang Diyos ay hari ng awa at may pagkahabag dahil siya ay pagmamahal. Marami ng buhay ang nasayang, nadamay, nasaktan at higit na nakakalungkot sa lahat ay namatay dahil sa walang saysay na dahas. Lahat naman tayo ay may hangganan, ngunit nararapat lamang na maranasan ng bawat isa ang magmahal, lumigaya at makamtan ang kalangitan sa lupa dahil yun ang nais ng Ama.
Ang sabi ni Jesus, ganito manalangin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala at gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Ilayo mo kami sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Naranasan mo na ba ang pagmamahal ng isang ina? Nahaplos ka ba ng kanyang pagkalinga, nayakap, nahalikan, gaya ng sanggol ka pa? Na kahit lamok hindi ka padadapuan? Napupuyat sa pag-alaga, kahit magdamag na hindi siya matulog, magpalit ng lampin tuwing basa ito, tatakluban ka pa ng kulambo at iduduyan hanggang sa makatulog, hinihele at kinakantahan. Nagpapasensya kahit umiyak sa tuwing naghahanap ka ng gatas. Siya pa rin ay natutuwang mag-alaga at magmahal. Makita ka lang na masaya, mahimbing matulog sa gabi, at handang makipaglaro sa oras na ika'y gising. Kahit siya ay puyat sa magdamag. Ganoon ang pagmamahal ng Diyos. Nagagalak ang Diyos sa taong humihingi ng kapatawaran sa kanyang mga kasalanan. Ang pag-ibig ay hindi nabibilang ng pagkakamali, ngunit nagpapatawad. Ang langit ay hindi matatahimik kung ang mundo ay may gulo at may gera. Ngunit kung mararapatin lamang ng sangkatauhan ang pag-iibabaw ng pagmamahalan, tila ba ang langit ay nakamtan mo na, sa lupa pa lamang. Higit na matatanaw ang liwanag ng apoy ng kandila sa paligid na may kadiliman, kahit na tila ba malalamon ng dilim ang liwanag, ngunit kaya ang mga nagnanais ng kapayapaan ay nagpapakita ng liwanag na nagmumula sa apoy na banal na espiritu upang magpalaganap ng kanyang ilaw. Sa mundo ay may mabuti at may masama, ngunit saklaw lang ng Ama sa Langit ang kanyang nais, higit pa sa pag-unawa ng sino paman sa atin. Ang araw ay sumisikat para sa mga mabubuti at para sa masasama. Ang araw ay parang Diyos. Sa aming mga Kristyano, ang Diyos ay tatlong persona. Ito ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Nais ko sanang ipaliwanag sa iyo ang kanyang diwa. Siya ay parang araw, makapangyarihan, gaya ng Ama, nagbibigay liwanag, kagaya ni Jesus, at may init na nagbibigay buhay sa mundo, ang banal na Espiritu. Mapalad tayo mga Pilipino dahil sa sagisag ng araw ay nasa ating bandila. Ang araw ay nagbubuklod-buklod upang magkaisa. Ang tatlong bituin naman ay ang Luzon, Visayas at Mindanao. At para bang nagpapaalala sa akin ang tatlong bituin na ito'y persona ng Diyos, na Ama, Anak at Espiritu Santo.
Iba't iba ang liwanag, ngunit lahat ay may kabuluhan upang magbigay ilaw sa dilim. Napukaw na ba ang iyong mga paningin sa mga tala sa kalangitan na tila ba mga anghel na kahit hindi mo abot sa iyong mga kamay, sila naman ay natatanaw mo pa rin? May liwanag din naman sa gabi, at ito ang buwan at mga tala. At napansin ko lang, di ba meron din namang buwan sa ibabaw ng moske? Mahal ng Diyos ang lahat. Patunay na rito ang hangin na hinihinga natin na hindi natin kailangan bilhin at makakahinga tayo dahil sa pagmamahal ng kalikasan. Ganoon din ang presensya ng Diyos. Sana maranasan mo ang pagmamahal niya dahil hindi naman niya ninanais ang dahas. Ang Muslim pala naniniwala din kay Mama Mary. Ngayon ko lang nalaman dahil sa pananaliksik sa internet upang maintindihan ang Quran. Kaming mga Kristyano, naniniwala kami sa pagdadasal ng Rosaryo upang marinig ang aming dasal ng ina ni Jesus. May mga nakita ako na mga pulis na nasa gasolinahan na may mga nakasabit na rosaryo sa kanilang motor. Naisip ko, nananalig sila kay Mama Mary na ilayo sila sa dahas, na sana hindi nila kailangan gumamit ng baril kahit na may peligro laban sa masasamang loob. Nais ko ngang magbigay sa mga sundalo ng rosaryo para hindi sila mapahamak dahil nais ng nakakarami na walang mamatay sa hanay ng gobyerno upang makamit ang kapayapaan. Ngunit, ang higit na nais ng mga Kristyano ay kahit ang mga rebelde ay maintindihan ang buhay at pagmamahal, kahit gaano pa man ito kaimposible. Dahil sila ay tao rin naman, hindi naman nila nais na maintindihan ang lahat, ngunit si Inang Maria ang nagmamahal sa lahat na parang kanyang tunay na anak. Dahil sa pag-unawa ko, ang bayani kapag namatay ay may mga nagluluksa at nagpapasalamat sa kanilang ginawa na kabutihan dahil sa pakikipagbakbakan sa gera. At ang sabi ng Diyos, higit ang pagmamahal ng isang tao na handang magbigay ng buhay para sa iba. Ngunit kapag ang rebelde naman ay namatay, sino ang nagpapahalaga sa kanilang naging buhay? Naway may kapayapaan para sa mga buhay. Si Jesus ang prinsipe ng kapayapaan, kahit sa mundo na may mabuti at masama. Hindi imposibleng magkaroon ng kapayapaan kung makikilala lang nila ang tunay na Diyos. Sa mundo na gawa ng Diyos, nandirito na rin ang kaharian ng langit dahil sa kagandahan nito na nagbibigay buhay. Sana madama mo ang pag-ibig niya. Salamat at peace be with you. Salam alaikum.